Hello guys, good afternoon. Ito na yung ano natin, ang sitaw na ni tanim ko nung isang araw. Bali, three days na ito ngayon siya guys. Ah, tingnan nyo, mayroong nabaliktad. Yan. Kasi dapat yung, hindi ko siguro napansin na yung ano niya, yung labasan na, yung cotyledon niya ba, dapat nasa ilalim siya. Kasi yung iba nabaliktad talaga. Dapat yung dahon ang nasa taas. Oh, ito na. Oh, tingnan nyo guys. Ganyan. Ito yung mukha ng three days. Maganda talaga pag ilagay mo sa seedling tray kasi oh, na ano siya lahat. Nabuhay. Oh, marami din to. Update ko na lang kayo sa susunod. Ito ngayon, yan ang mukha ng three days. Guys. Yan siya. Salamat.